Assalamualaikum. Magandang araw po sa inyong lahat na mga nanonood ngayon at nag-support sa aking premiere. At shoutout nga pala kay Chairman na palaging andyan, nakasupport. Thank you po sa inyo, Chairman. Ayan guys, so andito tayo sa bagong bukas na pamilihan ng mga gamit sa bahay. Ayan, halina kayo at tayo ay mamili dito. So may mga magagandang gamit sa kusina. Kung makikita nyo, ang daming mga Tupperware. Ayan. So lahat pwede mong bilhin dito. Yung mga mahilig dyan sa mga ternong mga kagamitan, tulad ng pressure cooker, ano pa ba, mga kaldero, ayan, baunan ng mga inyong mga anak, ayan, nandyan po lahat. So, hindi naman gaano kamahalan ng mga binibenta nila dito. Kaya sulit yung pamimili mo dito. So, ano pang hinihintay mo? Ayan, oh, ang daming mga nakasabit na mga prituhan. Ayan, mga sandok. Ayan, yung kulay ng mga ano na yan, kaldero. Ayan, gaganda tingnan, di ba? Ayan. So, meron pa ditong lutuan ng pares. Ayan. At mga tinola. Ayan, yung maramihan ng pagluluto. O, di ba? Ayan, guys. Yung may mga karinderya. O, di ba? So, ako, silip-silip lang muna. At tingnan natin kung anong mabili natin dito. Diba? Sa dami ng mga gamit dito ng mga bago, hindi mo na alam. Bulaga. Ayan. <laughs> Yung mga kasamahan ko, namimili din sila. Hindi din nila alam kung anong mga bibili nila. Kaya, ayan, ikot-ikot lang sila. So, dito naman tayo sa kabila, guys. Kung makikita nyo, andyan po yung mga iba't ibang mga kaldero din. Ayan. Saka mga cosmetic. Diba? So, marami tayong pagpilian, guys. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanood dyan. Thank you so much. At andyan pa rin kayo na nakasupport. Ating Cecilia, shoutout. Ayan. Gloria, mega love shoutout. Sa aking team Kudkud, Deborah, Carlota, Ursula. Yan, shoutout sa inyo. And also, sa napakagandang sexy natin, na nagniningning. Ayan. Maningning, mega love shoutout. Ate Pel, Ning Vlog, lahat na kayo dyan. Mega love shoutout. And kayo Kuya Jap, hello po sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, thank you po sa inyo. Kahit minsan ay nawawala tayo sa YouTube channel, ay nandyan pa rin kayo. So ayan guys, kasi ang hirap mag voicemail. <clears throat> Tayo ay namamaos, kaya <laughs> pagpasensyahan nyo na ang aking boses, ha. Ayan. So lahat kayo dyan, thank you so much po. So hinihingi ko lang ang konting oras para panoorin ang aking video. So ayan guys, sobrang salamat po sa inyo. So ayan, dito naman oh, mga kagamitan sa ating katawan, yan. Mga damit, oh, di ba? Mga pantalon, bestida, andyan na lahat. So itong mall na to, ito yung bagong bukas. Kaya pinuntahan namin. So mamili na kayo guys, oh. O, di ba? Yun nga ang sabi ko, hindi masyado kamahalan. Ayan. So ito, kung makikita nyo, itong mic na yan na hawak ng nagtitinda, nabili ko yan sa halagang 49 riyal. Yan. Kasi ang cute eh. Pag akyat ko pa lang, yan na yung nakita ko. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. This is Miss Heart TV. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the button bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So ayan guys, maraming salamat po ulit. Bye bye. Assalamu.